7 productive things that you can do kapag mahina ang negosyo. Ikaw ba isang business owner at nakakaranas ka na ang hina ng iyong benta? Ranas ko yan nitong nakaraang Holy Week. Pansin namin mukhang nagbakasyon ang aming mga customer dahil bagsak ang aming sales ng around 50%. Dati nanghihina at nag-aalala ko kapag ganito. Kasi minsan hindi lang isang araw ang naranasan namin, pero minsan isang linggo o isang buwan na mahina ang negosyo. Nag-aalala talaga ako at hindi ako mapakali before. Dahil syempre ito ay isang senyales na baka malugi na ang aming negosyo. Pero thank God, nag-sustain naman ang aming negosyo at ito ay patuloy pa rin despite several times na nakaranas kami na sobrang hina ng aming benta. Kaya ito i-share ko ang 7 productive things na ginawa namin during mahina ang aming negosyo. Ang unang productive thing na pwede mong gawin habang mahina ang iyong negosyo ay ang mag-inventory. Dito magigising ka dahil malalaman mo ang natutulog na pera mo sa inventory. Kapag mahina ang negosyo, mabagal din ang movement ng inventory. Kaya dito makikita talaga kung ano yung mabili, ano yung hindi na nabibili, at ano yung matagal lang nasa stock mo at hindi na gumagalaw. Kapag nakapag-inventory ka, ay makakapag-strategize ka. Pwede mong i-push na buy one take one na, mag-push ka ng promotion, bundles, para mag-move na, lalo yung mga produkto na hindi nabebenta. Makikita mo rin kapag nag-inventory ka kung meron ka ng produkto na expired na or may expire pa lang. Pwede mong gawing strategy ay i-partner mo yung mabentang product sa hindi na mabentang product para mag-move na to. Meron kaming produkto before na sobrang lakas, pero dumating yung time na na-out of stock ng aming supplier. So, zinero stock na namin sa aming online platform at wala nang order na pumapasok. Pero nung nag-inventory kami, ay meron pa palang isang box at ang dami pa nun. Inactivate namin yung SKU yun sa mga online shop namin para mabenta rin at maging pera na. Isa sa mga reason feeling mo wala ng pera ang iyong negosyo ay ang pera mo nasa stock. Nag-overpurchase ka ng mga produkto na hindi na nag-move. Kaya importante rin na pinapractice ang regular at periodic na pag-inventory sa iyong warehouse. Ang pangalawang bagay na pwede mong gawin habang mahina ang iyong negosyo ay ang maglinis ng iyong warehouse. Dahil nabanggit ko rin naman na mag-inventory ka kapag mahina ang iyong negosyo, ay isama mo na rin ang paglilinis ng iyong warehouse. Ito rin yung time na maganda nyong ayusin o reorganize ang production line nyo para mas maging efficient ang iyong operation. Minsan kasi yung pagkakatabi-tabi o pagkakasunod-sunod ng mga bagay ay malaking factor din yon para mas maging mabilis ang ating operations. Ang pangatlong bagay na pwede mong gawin para maging productive pa rin ang iyong negosyo during the time na mahina to ay mag-create ka ng small but implementable system para maging efficient ang iyong operations. Kung na-implement mo ang pag-inventory ay magkakaroon ka na ng real-time count ng iyong produkto. Yung inventory count mo ay baka pwede mo nang gawing Excel file at i-share mo sa iyong staff. Tapos mag-set ka na ng order na kapag merong incoming stock at outgoing stock ay ilagay nila ang count doon sa Excel file na yun. Through that, magkakaroon ka ng real-time count ng iyong inventory at makakapag-strategize ka sa iyong business. Mahirap sa una at maaaring dagdag trabaho to para sa iyong empleyado. Pero kapag nakasanayan to ay mas magiging efficient ang iyong business. Magiging madali na to katagalan at makakasanayan na. At the same time, maiwas na din yung ibang problema like nga yung pagkakaroon ng overstock, nagkakawalaan. Sa panahon na mahina ang negosyo, ito yung time na mas madali kang makakapag-implement ng system. At least, mas maliit pa yung volume ng transaction na ina-accommodate ng ating business. Isa sa mga productive thing na Pwede mong gawin sa iyong negosyo kapag ito ay mahina, ay magkaroon kayo ng meeting at evaluation with your team. Ano ba yung mga usual problems na pwede ng aksyonan? Meron bang room for improvement? Meron bang problema na hindi pa napag-uusapan? Kung business owner tayo na meron na rin tayong mga tao na inassign sa operations, ay maaari na hindi na natin nakikita on the ground kung ano ba yung nagiging problem. Kaya maganda na malaman din natin ang mga inputs ng ating mga managers, team leaders, and even direct from our employees. Baka meron ng chismisan, awayan, o siraan, ay maganda na ma-deal ito right away. Kasi kapag sa panahon na walang ginagawa, ito yung time na maraming chismisan. So, mas maganda na masolusyonan to agad at maitigil ito para maging maayos din at healthy ang environment ng ating mga employees at walang siraan. Ang panglimang bagay na pwede mong gawin para maging productive pa rin ang iyong negosyo kahit mahina ito, ay magkaroon ka ng training. Training mo as a business owner at training din ng mga empleyado. May share ko lang, just this year ay implement namin sa aming business na magkaroon ng regular leadership training based from the Bible. Kami sinusundan na module based from John Maxwell Leadership Training at unti-unti namin itong dinidiscuss para makapag-build kami ng future generation leaders. Naniniwala kasi ako na this is the best time to build the next leader of your business kapag maliit pa ito. Kung hindi man sila magstay sa aking negosyo at mag-build sila ng kanilang business o mag-proceed sila sa career nila sa ibang negosyo, ay at least magiging proud ako na maging leader sila on their own way. At na-build nila ang confidence na yon through our leadership training sa aming business. During this time of training, ay nagkakaroon kami ng short meeting, for evaluation, at the same time, kamustahan, at konting kainan. Pag malakas kasi ang negosyo natin, talagang hapit kung hapit. Wala na tayong time to bond with our employees at train them. So, ito yung best time to build them and boost them up. Tayo din as a business owner, ito rin yung best time para matuto ng bagong skill or bagong strategy or makipag-network sa ibang business owner. Pang-anim na bagay na pwede mong gawin para maging productive pa rin kahit mahina ang negosyo ay ang magpahinga at mag-reflect. Siyempre gusto natin na all year round maganda ang benta. All year round gusto natin parang makina tayo na umiikot at nagkatrabaho at mag-produce ng something. Nakakalimutan natin na tao din tayo at need natin magpahinga. Rest is also productive kapag tayo ay well-rested, ay nagkakaroon tayo ng clear mind at mas ganado tayo at productive tayo sa mga susunod na araw. Ganon din sa ating mga empleyado. Kaya ikaw sa business owner, huwag kang mag-guilty kapag kailangan mong magpahinga at huwag kang mababad trip pag nagpapahinga ang iyong mga empleyado. Kailangan din nila yan. At ang seventh thing na pwede mong gawin para maging productive pa rin ang iyong business kahit ito ay mahina ay mag-strategize at mag-execute. Know your numbers and evaluate. Gamitin mo yung inputs ng iyong mga empleyado at yung mga team leaders. Baka naman sila nakikita na talaga din nila kung ano yung current status ng negosyo mo. Laos na ba yung produkto mo? Pangit ba yung produkto mo? Pangit ba yung customer service nyo? Marami bang customer na nagrereklamo? Baka tamad ka lang as a business owner o tatamad-tamad o pamali-mali ang mga empleyado mo. Pag mahina ang negosyo, hindi ito yung time para manisi tayo. Ito yung time na tayo as a business owner, we have to step up and spot saan tayo nagkulang. At ito ay ating responsibilidad na ayusin at paganahin. Yung time na pwede kang magbusisi at kayang-kaya talagang busisihin ang lahat ng aspeto ng negosyo mo at doon ka makapag-strategize. Kailangan na ba ng additional promotion? Kailangan mo bang magkaroon ng bagong strategy when it comes to your promotion? Baka pangit talaga ang iyong produkto at kailangan mo palitan. Kailangan i-improve. Pwede mong tanungin din ang iyong mga previous customer, baka naman hindi sila bumabalik dahil sinungitan ng iyong staff. Basahin mo yung mga customer reviews sa iyong shop if ever nasa online platform ka At makikita mo ang rason kung bakit mahina ang iyong benta. From there, makikita mo ang pagkakamali or saan tayo nagkulang at doon tayo makakapag-improve, diba? So, ayun lang muna. Hopefully, makatulong sa iyo to para ikaw ay makapag-reflect at maging productive pa rin kahit mahina ang iyong negosyo ngayon. We pray na ito ay temporary lang at mapagtatagumpayan pa rin ang iyong negosyo. I am Wilma and I've been a full-time online seller for 4 years already. And my mission in this channel is to help you start and sustain your business. Madaling magsimula ng negosyo, pero mahirap magpatuloy katulad ng panahon na mahina talaga ang benta. Isa ka sa mga negosyanteng nakaranas ng hina ng benta at napanghihinaan ay tayo ay magpalakasan at mag-share ng business tips and tricks sa ating Facebook group na Diskarteng Online Seller. Ilagay ko ang link sa baba. Muli, bago tayo magtapos, ay nais ko lang i-share sa inyo ang word ng Lord in Psalms 115, 14-15. May the Lord cause you to flourish, both you and your children. May you be blessed by the Lord, the maker of the heaven and the earth. Pagpalain tayo ng Lord para patuloy tayo maging pagpapala rin sa ibang tao. Yun lamang po, maraming salamat!